Uy. Alright. May nakalimutan ba ako? Ah. Wala akong magawa sa bahay kaya eto. Pupunta ako ngayon sa <laughs> Ugbo, Tondo. And uh, first time, first time ko siya mapupuntahan. So tingnan natin. Sana maganda yung panahon. Ang mukha naman maganda. Ah. Hingal ako dun ah. So mula tayo dito sa San Mateo. Eh, ilang oras kaya? Time check natin ay nine o'clock. Ah, base doon eh alas dose pa naman yung uh, street food nila doon. So we'll see. Sana umabot na maaga. Mga alas diyes. Time check nine twenty-seven. Nandito pala tayo sa Marikina. Ay, sa tulay na Marikina. Yan. Uh, dito tayo sa may kanan. Shortcut tayo dito. Para iwas. Iwas sa mga sasakyan. Oy, ay, ay. Dito mas less ang mga sasakyan kumpara doon sa main road. Ah, dito tayo. Alright. Okay. Ano oras kaya tayo makakarating? <laughs> Tingin ko mga ten thirty. Mabilis na siguro to pag... Eh, sige na. Sure. Ay, sa mga ganon, kailangan alerto. Magbigay lang. Wala namang masama sa magbigay eh. Mas maganda pa nga nagbibigay ka eh. Diba? Wow. Ito masarap pala sa ano, gabi. <laughs> Hindi mainit. Ngayon medyo malamig pa nga eh. Malamig actually. Okay, riverbanks. Ito medyo ano, pocket ng slight lang to. Dito chill lang. Spinner tayo dito. <laughs> Chill, chill.
Okay. Uh, Cubao at nine forty-six. Woohoo! Makalampas lang natin ang Sogo. <laughs> Marami tayong nakita na mga lovers, yung mga dalang lobo. Ganito pag bike. Sa bike walang huli. Ayan, ayan, punta natin yan. Alright. Woohoo, bike yan eh. <laughs> Yeah. Woo. And approaching Gateway Station. Yeah, ang daming daming jeep dito. Naharangan na yung bike lane. Awit. Grabe yung lubak dito. Woo! Masakit sa puwet yung lubak. Ay, ay, ay. Woohoo! EDSA! Yeah! Yeah, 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 yeah. Espanya, Divisoria, Santa Mesa. Dito tayo. Sa E. Rodriguez. Okay, so nasa E-Road tayo. Ang tumbok na ito ay Rotonda. So, dun siguro next na record natin. Alright. Woohoo! Sarap! Alright! Woohoo! Oh no! Tigil. Ah. Oy, ay, ay. Huwag kang uulan. Sayang hangin. Okay. Rotonda ng ten oh eight.
Ilang kilometers pa? five point three kilometers pa. Ah, at nandun na tayo. Pero malapit na yan. Sabi dito seventeen minutes, pero ewan ko lang. Mamaya pa uwi, dito na rin ako dadaan sa Commonwealth. Madali kasi dito eh. Tsaka may designated bike lane at saka uh, malaki siya compared pag sa Aurora. Ang ayaw ko lang kasi doon, uh, pag papunta <laughs> ng mula San Mateo papunta na Commonwealth, may ano, may paakyat na matarik. Ang galing ng North View papuntang Sandigan. Ah, Batasan pala. Diretso. Doon pa. Lapit na rin. Woohoo! Yeah. Alright. Doon tayo sa Ugbo. Pero ang dami na rin pala ditong ano, mga kinakainan. P-Flow. Ay, ang mali ko yata, hindi ako jumeb sa bahay ah. Medyo jebs tuloy ako. Ay, nakago pa pala. Sabi. Sabit yan. Very nice. May volleyball dun ah. Tingnan natin hanggang doon. Nandito na tayo pala. Ah, Ugbo. Ugbo Street. Ending na ito, baka hindi ako kumain ah. <laughs> Nadjijibs kasi ako eh.
Hinahanap ko yung mga crab sticks. May Korea. May Korea na nagba-vlog. Ano dito? Counter. Ah, so ito yung parang pinakasentro. Street food, king of street fry.
Madam, seafoods, madam. one fifty lang, madam. Oh, naka-aircon ka pa, madam.
Hmm. Ito, empanada.
ninety-five, sabi niya.
Ay, hanggang sa dulo pa. Isaw, bulaklak, butcheron,
Ice cream. Ay, ano po?
mga tteokbokki. Tteokbokki. Wala yung ano ah. Wala yung Old Yankee. I want the Old Yankee. Ito. Mm, so good. Pork belly.
Saan tayo pupunta?
Ay, eto, okay.
Uy, wag naman kayong marang ginawa.
Ito pala. Magkano dyan sa Shabu Shabu? one sixty? Sige, kukuha ako. Saan ba pwedeng yan na to? Lagay ko na lang doon sa likod ah. Hindi, ano, dine-in. Pwede pa dine-in? May oras pa ba? Ay, kahit ano. Yung may... Eto na lang. Eto. Tsaka magkano yung per order nung ano? Ano mga dumplings? Yung mga ganun, sixty.
Lahat ng klase.
Ah, uh, ano, tsaka yung crab egg pa. Isa.
Ilalagay po ba dito or
Separate na lang. Tsaka, ano pa bang bestseller nyo dyan?
lobster ball po?
Ah, sige, yan.
Tsaka yung Chinese kikiam.
Chinese kikiam.
Tsaka yung mozzarella.
Ah, uh, madami na yun ah. Crab egg, tsaka ano na lang, yung Chinese kikiam. Ah, may bulaluhan din dito ah. Nasa G.
Strawberry.
Bacon, Hungarian cheese.
May bibili ka pa ba sa iba, sir? Para balik nyo ng twenty-five.
ninety-five. We try natin to. Ay, sorry. Miss, isa kang Wagyu, please. Teka, balik ako lang. Wagyu. Ate, ah. Ay, syempre, kailangan ko pala ng ano, juice. Guyabano. Walang ice, ah. Magkano po?
sixty-five.
sixty-five. Sa may shabu-shabu. Okay, balikan ko na lang pagka nagkaroon ka na. Balikan ko, ha? Thank you. <laughs> Ang sarap ah. Thank you. Saan na yung price? Ah, ito. Ito, ito.
two eighty po lang.
two eighty. Ano ba ang sauce dyan? May spicy. Uh, yan, spicy. Thank you. Nice.
Mm, food trip. Guys. Hmm.
Ay! May tissue ka? Diyan sa ibig. Bakit ko tayo post din mo, boss?
Laksa pala to.
Kakaluto lang po para
Dito eh. May chopstick na nga dito eh.
May mango ko yun. Ano ilagay natin dito?
Oo, team.
Hindi naman. Meron ba dito? Hindi kasi sila dito.
By the way, my name is Bogart. For Burger now. Thank you.
Thank you.
Sabi sa akin kasi naman doon. Magawa ko, di ba? Sabi sabi, sabi ng customer, tanungin ko nga, tanungin sabi.
Oras na. eleven? R T G.
And ito na pala yung huli. Woo! Ay, nabusog ako ng todo dun ah. Nabusog tayo ng todo. Ay! Woo! Tangina, sakit ng tiyan ko. Ah! Sakit ng tiyan ko, natatay ako. Ay! <laughs> Para akong buntis. Ay. At anong oras na? eleven oh eight. Nakarating tayo ng ten thirty. Ah, kumain tayo. Ayan, thirty minutes lang <laughs> tinagal. So yun lang yun. Maliit lang pala yun. Pero madami din nagpupunta. Ah, so since one and a half, mga twelve thirty tingin natin makakauwi tayo. Yun lang, kain lang. <laughs> At exercise na rin. Sarap ng pamasahe. <laughs> Uy, dangwa. Ay, daming flowers. Hmm, bango. Hmm. Ah, grabe talaga. Nabusog ako dun ah. Hindi ko na naubos din yung noodles. one sixty, sixty-five, one twenty, two eighty. two eighty plus ninety-five, three seventy-five, plus sixty-five, four forty lahat na gastos ko.
Ah, it was okay. Masarap, masarap yung kanilang wagyu. Masarap, malambot. Ah, actually kahit ah, pati yung ano, kikiam. Okay lang din naman yung kikiam. Huhu! Pauwi na tayo. At nandito tayo pa rin sa Manila. Pupunta tayo ng Commonwealth. Dito na ang daan natin sa Commonwealth. Ayan. Medyo madilim ah. Pero okay lang. Ayan. Uh, ang sarap dumaan dito. Walang ano. <laughs> Walang gaano sasakyan. Ay, chill ride, chill ride. Yeah, Diyos ko po. <coughs> Iwas-iwas ako sa mga tawag ito, lubak. Sumusundot yung sa puwet ko eh. <laughs> Oh, shit! Ah! Sana. Okay, sana kung maibsan ng utot to eh. Ayaw naman ng utot eh. <laughs> Oh my God. Ay. Ilalim kaya ako? Ilalim. Mukhang may aksidente ah. Aksidente ba to? Aksidente.
Try nung gano'n.
Yeah, ilalim tayo. Kailangan natin bumuelo. Hindi dapat tayo hinto dito. Go, go, Power Rangers! <laughs> Oh, shit! Ah! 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 <laughs> Ah! Ay, shit. Lubak. Ah! Ah!
Ah! Oh my God. Sabi ko chill lang eh. Ah. Ha. Ha. Oy. Parang napapagod ako ah. Parang gusto kong magpahinga dito ah. Aphrodite. It's Aphrodite experience to remember. Nice. Parang ano ah. <laughs> Buti na lang, wala tayong pera. <laughs> Woo! Okay. So galing na ako ng Batasan. Ito, pababa na tayo. Papunta na tayo ng San Mateo. Woohoo! Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ang dilim. Ayan, ayan, ayan. Ay, sarap. Ay, pedal na naman. Pe-pedal na naman tayo. Grabe, ang sarap po. Woohoo! Alright, malapit na tayo sa tulay. Ang lamig! <laughs> Oh my God! Ang lamig, guys! Ay! Oh shit, ang lamig! Ang sarap! Ah! God, taing-taing na ako. <laughs> Ay! Malapit na. Ang daming beses na ah, kinikilabutan ako kanina. Ah, uy, lalo na dito, madilim oh. Ano dito tayo sa gitna. Baka mamaya may may taong ano dito eh. Yung mumu walang ano yun eh. Pero yung tao, ah, yan, yan. Oras na twelve thirty-three. So, biyahe, biyahe nasa tatlong oras balikan. Kasi yung thirty minutes gamit, ginamit natin sa ano, kumain tayo. Ah, ah, okay din. <laughs> First time ko nagpunta sa Ugbo Street. Ah, ganun lang din pala siya, okay din. Para sa mga Food vlogger and mga mahilig din mag food trip yan. Oh my God, malapit na. Malapit na talaga lumabas. Ah! Oh my God, ayan. Pag kinikilabutan ako, oh, grabe. Para akong manganganak. Ganito siguro yung feeling ng mga nanganganak. Ay, grabe, kinikilabutan ako. Ah, God. Nangihina ako. Oh my God, seventy seconds pa. Dito na tayo sa pinagbabawal na technique. Shit. Oh my God. Oh.